Mm. Ooh. Magandang good afternoon for today's video. Finally, nasa Cavite na ang isa sa favorite naming flavored shawarma. Kakaibang shawarma dahil binigyan ng iba't ibang twist tulad nitong shawarma rice na tocino flavor at ng xiao silog na tapa xiao naman. Sobrang dami mong pagpipilian ayon sa cravings mo. Dito nga yan sa Mister Xiao na located sa second floor Mantel Apartel, Burol Main Corner, Congressional Road, Dasmariñas, Cavite. At nabalitaan nga namin na meron silang bago. Ito yung tinatawag nilang roasted chicken shawarma na buffalo at roasted chicken garlic flavor. Ang lambot ng mismong chicken at perfect talaga sa kanilang makulay na rice. Tapos yung kanilang kebab sandwich na may kebab burger at kebab putlong din. Andun ang lasa ng spices, ang soft, at ang ganda ng kulay ng bread nila. Oh. Syempre, in-order din namin yung kanilang shawarma rice na may walong flavor. Tocino Xiao ang aming napili at kung egg is life ka naman, meron din silang Xiao Silog na tapa Xiao naman ang aming in-order. Kung ayaw nyo naman ng rice, meron din silang pita shawarma din na sixty-nine pesos lang. Meron din silang buy one take one na one hundred twenty-nine at ka lang ng ten pesos kung beef kebab ang gusto mo. But wait, there's more! May snacks din sila na nacho xiao at fries xiao. Perfect talaga dito, may free drinks sila kapag dito ka pa nag-dine in sa mismong store nila. Tapos ang sarap tumambay <laughs> dahil naka-aircon sila. At ito pa, may free wifi din sila. Open sila ng ten A M till ten P M every day. So paano? Mana natin. At yan, titikman na natin yung mga product dito ng Mister Xiao. Ayan. So located sila sa second floor, Mantel Apartel, Burol Main Corner, Congressional Road, Dasmariñas, Cavite. Ayan. So sa mga estudyante dyan, mga nagtatrabaho, saktong-sakto sa inyo to kasi very budget friendly yung mga food nila dito. Sino? Tocino Xiao natin. Hmm. Ang kulay, oh. Hmm. Ang daming kanin. Tapos yung kanin niya itself, may lasa na. Masarap. So, ito yung bago nila, yung chicken roasted na garlic barbecue. So, yan, oh. Taste the difference. Natin. Mm. Malasa yung chicken. Parang mapapa-extra rice kapag ganito yung ano niya. Mm. Mm. Tapos ito yung isang flavor nila, yung roasted chicken buffalo flavor. Tikman natin.
Mm. Nandun yung lasa ng buffalo. Pero alam mo yung may pagka-Arabic yung lasa niya. Nandun pa rin.
Mga spices.
Mm, spices. Sarap rin siya sa rice. Alam mo, habang pabalik-balik ako dito sa Mister Shaw, pasarap ng pasarap yung product nila. Kaya pala may tagline na silang, taste the difference. Sarap.
Ito yung kanilang bago, yung kanilang kebab kutlo. Ayan, sixty-nine pesos to. Ganda. Kulay orange talaga. Tikman natin. Mm. Sarap. Ang solid ng ano, kebab. Smoky, malaki, mahaba. Tapos, yung sauce talaga din dito masarap. Pati yung tinapay nila malambot. Meron din kebab burger. So, burger yan. Yan. May patties. Mm. At kapag nag-dine-in kayo dito, free juice na yan. Oh. Diba? Mm.
But wait, there's more.
Free wifi din sila. So, magandang tumambay dito. Siyempre, wifi, wifi, tapos kain tayo ng masasarap na pagkain. Sa mahilig sa itlog, ayan, meron din silang tapa silog or shaw silog. Ayan. Tapa tong flavor. Ito yung favorite ko dito sa Shaw. Mister Shaw. Mm. <laughs> Tapos sasamahan mo ng egg. Mm. Ang sarap ng rice nila dito. Malasa. Habang tumatambay kayo, may snacks din sila. Meron silang nachos at fries. Ito yung kanilang nachos na ang daming toppings. Hindi ko makuha. <laughs> Ayan. Mm. Tapos meron din silang shawarma na kebab. Ayan. Yan. Magan- masarap din yung kanilang pita dito, homemade nila. Tapos yung mga sauce dito, panalo talaga. Siyempre, hindi mawawala yung pita shaw. Ayan. Mm. Mm. Lambot. Sarap.
At yan, alam ko kanina nyo pa ito tinitignan. So dito pala pwedeng magpa-customize. Kung gusto mo ng rice na may egg, tapos yun nga, gusto ko yung kebab. Ito nasa burger kasi ito eh. Kaya ang gusto ko,
Pwede rin siya shawarma.
i-rice. Mm. Mm. No? Mm.
Sarap. Mm.
Buhay.
Buhay. Sarap. Located sa second floor, Mantel, Apartel, Burol Main Corner, Congressional Road, Dasmariñas, Cavite. May drinks din sila. Oh.
Free drinks. Free Wi-Fi.
Pag nag-dine in kayo dito.
Yes. Open sila ng ten A M to ten P M.
Open sila ng ten A M to ten P M araw-araw. Hmm. Sabi ni Darren, masarap daw siya. Sabi,
Oh, sarap eh.
shawarma. Ang lambot ng ano nila.
Mm-mm.
Ita shaw, lagyan natin ng extra. Ooh, sobrang cheesy.
So, pwede kayo magpa-extra ng sauce.
Pwede na kayo magpa-extra sauce. Ano, natin. Mm, sarap. Sarap. Mm. Ooh. Magandang good afternoon for today's video. Finally, nasa Cavite na ang isa sa favorite naming flavored shawarma. Kakaibang shawarma dahil binigyan ng iba't ibang twist tulad nitong shawarma rice na tocino flavor at ng xiao silog na tapa xiao naman. Sobrang dami mong pagpipilian ayon sa cravings mo. Dito nga yan sa Mister Xiao na located sa second floor Mantel Apartel, Burol Main Corner, Congressional Road, Dasmariñas, Cavite. At nabalitaan nga namin na meron silang bago. Ito yung tinatawag nilang roasted chicken shawarma na buffalo at roasted chicken garlic flavor. Ang lambot ng mismong chicken at perfect talaga sa kanilang makulay na rice. Tapos yung kanilang kebab sandwich na may kebab burger at kebab putlong din. Andun ang lasa ng spices, ang soft at ang ganda ng kulay ng bread nila. Oh. Syempre, in-order din namin yung kanilang shawarma rice na may walong flavor. Tocino xiao ang aming napili at kung egg is life ka naman, meron din silang xiao silog na tapa xiao naman ang aming in-order. Kung ayaw nyo naman ng rice, meron din silang pita shawarma din na sixty-nine pesos lang. Meron din silang buy one take one na one hundred twenty-nine at ka lang ng ten pesos kung beef kebab ang gusto mo. But wait, there's more! May snacks din sila na nacho xiao at fries xiao. Perfect talaga dito, may free drinks sila kapag dito ka pa nag-dine in sa mismong store nila. Tapos ang sarap tumambay <laughs> dahil naka-aircon sila. At ito pa, may free wifi din sila. Open sila ng ten A M till ten P M everyday. So paano? Mana natin. At yan, titikman na natin yung mga product dito ng Mister Xiao. Yan. So located sila sa second floor, Mantel Apartel, Burol Main Corner, Congressional Road, Dasmariñas, Cavite. Yan. So sa mga estudyante dyan, mga nagtatrabaho, saktong-sakto sa inyo to kasi very budget friendly yung mga food nila dito. Sino?
Tocino siya.
Tocino Xiao natin. Hmm. Ang kulay, oh.
Mm. Ang daming kanin. Tapos yung kanin niya itself, may lasa na. Masarap. So, ito yung bago nila, yung chicken roasted na garlic barbecue. So, yan. Taste the difference. Natin. Mm. Malasa yung chicken. Parang mapapa-extra rice kapag ganito yung ano niya.